Kumusta? Ako si Markus mula sa mga ruta ng pagbabago. Ang sumusunod ay isang pagsasalin ng video sa pamamagitan ng AudioDub na naaprubahan sa akin. Tangkilikin ito. Nakakainis yan. Nakakainteres yan, hindi ko pa nakita ang abot tanaw.
That is interesting. I've never seen the horizon like that before.
Ganun-ganon dati, tulad ng isang bahaghari na sumusubok na lumabas sa abot tanaw.
Trying to come out of the horizon.
Magandang araw kaibigan. Kamusta?
Whoa!
Helicopter. 5 araw, halos 6 na araw, hulaan ko. Upang makarating dito sa Lekenioch mula sa Kosrae. Mukhang ito ay naging mas mahaba kaysa sa na ito ay medyo mabagal na araw.
5 days, almost 6 days, I guess, to get here to Lekenioch from Kosrae. Seems like it's been a lot longer than that. It's some pretty slow days, light winds, but I've also been going against the current.
Magaan na hangin, ngunit laban din sa kasalukuyang.
If you notice, my knee that was infected and looking pretty gnarly is still not fully healed.
Kung napansin mo ang aking tuhod na nahawahan at mukhang medyo gnarly ay hindi pa rin ganap na gumaling.
I've got some little zits and other places that are quite sore, one big one on my butt.
Mayroon akong kaunting mga zit at iba pang mga lugar na medyo masakit sa aking puwitan, tiyak na nag-aalala tungkol sa tuhod na umaasa na mabilis itong gumaling.
Definitely concerned about the knee, hoping it's going to heal fast.
Dito nasugatan ngunit hindi ko nakikita ang nasugatan.
I hear an engine, but I don't see an engine.
Anyways yeah, inaasahan ko ang pagtigil sa maliit na atoll na ito.
Anyways, yeah, I'm looking forward to stopping this little atoll.
Isang maliit na maliit na mga isla.
Small little couple islands.
Sa palagay ko mayroong tungkol sa 1,000 mga tao na naninirahan dito, bagaman at pagkatapos ay malamang na magpalipas ako ng gabi dito.
I think there's about 1,000 people living there though. I'm going to probably spend the night here.
Tiyak na may naririnig. Saan nagmula ang ingay na iyon?
Where is that noise coming from?
Aha! Namataan eroplano ito.
Spotted. Plane.
Iyon ang unang eroplano na nakita ko talaga.
First plane I've seen, actually. Lekenioch.
Oh, nandoon na ang nakaraan.
There's the pass I need to slip through to get into the atoll.
Kailangan kong dumulas upang makapasok sa atoll.
Pumasok ako, naglayag, naghahanap ng lugar na maiangkla, mayroong mga 10 hanggang 15 mga bata na sumisigaw at sumisigaw at lahat ay nasa sabik sa baybayin.
I came in, sailed in, looking for a place to anchor. There's about 10, 15 kids screaming and shouting, all excited on shore.
Pagdating ko sa baybayin, kailangan ni Guy, nakilala ako doon sa lupa.
As I got to shore, a guy met me there on land. He showed me where I could put my surfboard, and then he took me and walked me towards where there was a feast happening.
Ipinakita niya sa akin kung saan ko mailalagay ang aking surfboard, at pagkatapos ay dinala niya ako, lumakad siya patungo sa kung saan may isang kapistahang nangyayari.
And it was actually the ceremony for swearing in a new tribal clan chief.
Pagkatapos ito talaga ang seremonya para sa pagmumura sa isang bagong pinuno ng tribo ng tribo. Ito ay ganap na napakalaking, napakalaking pinggan lamang ng pagkain.
It was this absolutely massive, just massive plate of food.
Nag-usisa ako kung ang lahat ay talagang naguhukay at kumain lamang buong araw, ngunit ang pangalawa ay natapos na ang seremonya, tulad ng karamihan sa mga tao ay nag-alis lamang, ang pinuno ay naiwan ng mag-isa sa mesa.
I was curious if everybody was actually going to dig in and just eat all day, but the second the ceremony was over, off. Sort of left by himself at the table. Yeah, surfman took me around, showed me half the island, basically.
Oo, dinala ako ng surfer at ipinakita sa akin ang kalahati ng isla. Karaniwang binigyan ako ng isang maliit na paglilibot.
Gave me a little tour, brought me back to his place.
Dinala ako pabalik sa pwesto niya. Medyo magaspang ang pakiramdam ko ngayon.
I'm feeling pretty rough right now. I gotta admit.
Kailangang aminin ito.
It appears the infection that was in my knee has spread.
Lumilitaw na ang pagmamahal na nasa tuhod ko ay kumalat. Ngayon nakuha ko ang bagay na ito dito, na kung saan ay tulad ng isang maliit na zit na aking napop at habang lumalabas ako ay napakasakit.
And now I got this thing here. It's just like a little zit that I popped. And as I was popping it, it was quite painful. And now this is all swollen.
At ngayon lahat ito ay namamaga at napakasakit nito.
And it's super sore.
Ito ay talagang uri ng paglalakad sa bukas na nahawa ang sugat, pinapalamig lamang.
It's actually sore to walk on. Open is infected, the wound is chilling. It's just a pain in the ass.
Ang sakit lang sa asno.
I feel super low, low energy right now.
Nararamdaman ko ang isang sobrang mababang enerhiya ngayon. At nagsimula akong uminom ng isang antibiotics na hindi ko alam kung ito ang tamang paglipat o hindi.
And I started taking more antibiotics. I don't know if it's the right move or not.
Wala talaga akong ibang pagpipilian.
I don't really have many other options. I don't know what I'm going to do.
Bummer, hindi ko alam kung ano ang gagawin ko.
I'm definitely concerned about
Tiyak na nag-aalala tungkol sa pag-asam na makahanap ng isang doktor o isang ospital para sa bagay na iyon.
the prospect of finding a doctor or a hospital for that matter.
Wala dito kung nasaan ako, ang aking kaibigan ay surfing, ay nagsasalita tungkol sa darating at paddling upang kunin ako, ngunit hindi pa niya nagawa iyon, kaya't hindi ko alam kung naghihintay siya sa akin na sumenya sa kanya o kung nagkakaroon lamang siya ng mabagal na umaga at papasok siya.
There's none here where I'm at. My buddy surfing is talking about coming in and paddling out to pick me up, but he hasn't done that yet. So I don't know if he's waiting for me to signal to him or if he's just having a slow morning and he's going to come in.
Oh, makulit iyon.
Oh, that's nasty, eh?
Masarap talaga pakiramdam na makawala iyon.
Feels really good to get that out of there, too. <laughs>
Ito ay tulad ng isang bugok, pakiramdam ng dugo, karamihan ay bugso, halo-halong may kaunting dugo.
Touch drag mixed with a bit of blood. Double rainbow!
Dobleng bahaghari. Kamusta?
Hello!
Whoops.
Ganito pala.
Is
Hindi ko alam kung anong araw. 500 siguro. Ika-14 na araw sa dagat mula nang umalis sa Kosrae. Kaya't 548 milya na ako ngayon mula sa Palau na nangangahulugang sa huling 24 na oras na nakagawa ako nito ng 108 milya. Hindi masama. Sasabihin kong tungkol yun sa aking average. Tumawag ako na pupuntahan ko lang ito, mag-araro at umaasa na hindi ko kailangang putulin ang aking binti. Sa kabutihang palad, ang aking binti ay hindi nahulog at sa palagay ko ang mga bagay na pagnanakaw ay dahan-dahan, ang aking buong paa ay talagang namamaga at hindi ako maganda ang pakiramdam, hindi maganda. Medyo nababahala ako. May mga oras na mayroon akong isang maikling, isang maliit na lagnat na alalahanin ako ng kaunti. At ang bilis ng hangin ko. Medyo maganda ito. Medyo matatag. Sasabihin kong mga 15 na ako. Ang East-Northeast, ang aking tagabantay ng panahon sa baybayin ay si Dylan at ipapaalam sa akin na inaasahan ko ang ilang medyo malakas na hangin at malalaking pamamaga sa susunod na linggo, sa oras mismo na makarating sa Palau, kaya't makikita natin. Marahil ay lumabas muna ako bago sila dumating, kung hindi, maaaring ito ay isang kagiliw-giliw na pasukan sa Palau. Hindi ko talaga hinahangad na pasulong sa pasukan na iyon dahil ito ay medyo isang masikip na nakagisang reef na umaabot hanggang sa medyo maraming mga paraan. Kaya't kailangan kong maglabas ng ilang mga magagaling na maneuver gamit ang layag. Ngunit oo, ibig kong sabihin, ang buhay sa bangka ay naging. Hindi ko alam na nagpapahinga ako na sinusubukang mapanatili ang aking puwet dahil sa sakit sa aking puwitan. Kaya't medyo nahiga ako, nakikinig sa ilang podcast, karamihan sa pagbabasa at pakikinig sa mga aralin ng Chino sa likuran at pagkatapos, oo, alam mo, magluto ng pagkain, ayusin ang mga paglalayag. Napakasimple, medyo nakabalik ang buhay ngayon, alam mo, ayusin ang mga bagay-bagay kapag masira ito, salamat, hindi masyadong maraming nasisira, at lahat ay maayos. Ang unang pagkakataon na nakita ko yon ay tulad ng isang masa ng mga isda na kumakain ng siklab ng galit sa ilang mga ibon na nagsisikap makakuha ng mga scrap at hulaan ko rin ng maliit na isda. Ngunit daan-daang, kung hindi libo-libong mga tuna. Isa akong nararamdamang tulad ng karagatan na dati ay ganito ang hitsura sa lahat ng oras. Kahit saan, ngunit medyo bihirang pagkakataong ngayon, nagkaroon lamang ng squall pass na laging nangyayari na sobrang lakas ng hangin, at pagkatapos ay ang uri nito sa likurang dulo nito. Halos walang hangin, ngunit nakuha ko ang mga paglalayag na tulad nito ngayon. Konting hangin. At dapat itong kunin muli medyo mabilis dito. Mukhang oh, nariyan ang mga ibon saan man. Malinaw na ito ay dapat na isang uri ng pag-upwelling ng kasalukuyang paligid dito ng isang bagay.
Ah, oo, sa totoo lang, sa palagay ko naaalala ko ang nakikita ko sa mapa, ito ang kikilakilabot na mga pagsakay. Yep, Birdie, nakikita kita. Naririnig kita.